"Bakit nandito yan?" Bulong sa aisle. Sa awarding, tinawag ang pangalan niya bilang donor. Umakyat ang valedictorian, apo niya. Bumuhos ang palakpak na ipinagkait kanina. Maaga siyang dumating sa auditorium na amoy floor wax at plansyadong toga. Nasa mint na blusa at kremang palda si Aling Tasing, hawak ang supot na may panyo at lukot na imbitasyon. Sa bawat pagdaan niya sa gitnang aisle, may mga mata na nagbibilang ng kulubot at bakas ng sabon sa kamay, at may mga labi na nagtatanong kung bakit ang tagalaba sa kanto ay nasa pinakamasarap na pwesto ng upuan. Hindi siya sumagot. Umupo siya malapit sa hagdan ng entablado at tinitigan ang laurel na nakapinta sa kurtina. Para bang iyon ang pinong lubid na matagal na niyang hinahatak mula sa batsa hanggang sa diploma. Sa bulsa ng palda, maingat na nakatupi ang deposito slip na may maliit na pirma. 3 buwang ipon mula sa labada. Inihulog bilang pondo ng Valedictorian Award. Nang simulan ng programa, sunod-sunod na tinawag ang mga parangal. May medalya para sa matematika, para sa agham, para sa serbisyo. Pumalakpak siya sa bawat pangalan, hindi dahil kilala niya ang lahat, kundi dahil alam niyang bawat tunog ng palad ay katapat ng magdamagang answer sheet at baon na sinukat sa barya. Sa gilid, nakatayo ang principal na nakabarong. Sa kanan, ang program head na tila nag-aantay ng sandatang hindi baril, kundi mikropono.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Dumating ang sandali. Ang parangal para sa valedictorian ay sinusuportahan ngayong taon ng isang tahimik na tagapagtaguyod, sabi ng MC, sabay lingon sa staff. Inaanyayahan si Ginang Anastasia Taching Ramos. Nagsayaw ang confetti sa ilaw, napipi ang bulungan. May isang gurong napatingala, may magulang na napahawak sa dibdib at may dalawang estudyanteng sabay na napasinghap na parang may biglang nabura sa papel ng panghuhusga. Dahan-dahan siyang tumindig,
Inalalayan ng prinsipal ang siko niya paakyat. Inabot sa kanya ang sertipikong may gintong seal at sandaling tumigil ang kamera sa kulubot ng kamay na kumayod ng dekada. Wala siyang talumpating dala, kaya nung ngumiti lang siya, ngiting sanay magpatawad sa mantsa ng langis at pulang lapis. Tinawag ang pangalan ng valedictorian, umakyat ang binata sa toga, kumikintab ang medalya at nanginginig ang baba. Hindi agad lumapit sa mikropono, lumuhod muna sa harap ng lola at marahang nagmano. Nahulog sa katahimikan ng isang sabay-sabay na hinga mula sa audience, tunog na parang unang bugso ng ulan matapos ang tag-init. Iyon ang imaheng pumilas sa bulungan kanina sa aisle at ginawang alikabok. Hindi apo ng may-ari ng resort o politiko ang nasa entablado, apo siya ng tagalaba na nagbibilad sa pagitan ng mga oras, nag-iimpok ng tig-5 piso hanggang maging pondo ng parangal. Sa gilid, ang guro na kanina'y nakakunot ang noo ay marahang nagpalakpak, tila nagbabasa ng bagong leksyon sa loob ng sarili. Walang trabahong mababa kapag ang bunga ay mataas.
Sa maikling valedictory address, inalala ng binata ang gabing pinagtagni ang baon mula sa barya at ang umagang pinahiram siya ng lola ng lumang payong para hindi mabasa ang notes. Kung may timbang ang medalya, sabi niya, mas mabigat ang kumulubot na palad na nagbuhat nito. Hindi siya umiyak. Tumingin lang siya sa lola na parang nagmamarka ng check sa pinakamatagal na pangarap. Matapos ang programa, nilapitan ng ilan si Aling Tasing. May nag-abot ng rosas, may nagpa-picture, may humingi ng paumanhin sa narinig na bulong-bulungan kanina. Hindi niya pinatagal ang mga salita. Sa labada, ani niya, hindi mahalaga kung saan galing ang mantsa, mahalaga kung paano aalisin. Tumango ang mga kamay na daong naunawaan sa talinghaga. Lumapit ang alumni officer at nangako ang gagawing taunang fund ang sinimulan niya. Hiningi niya kapalit ang dalawang bagay lamang: maliit na laundry area sa dorm para sa mga estudyanteng nagtitipid at karatulang nakakabit sa likod ng medalya. Galing ito sa pawis, pahalagahan mo. Tinanggap iyon ng paaralan na parang bagong kurikulum sa paggalang. Paglabas ng auditorium, humangos ang hangin sa pagitan ng haligi at sa init ng hapon, malamig ang loob ng mga taong ngayon ay mas marunong pumalakpak. Sa hagdan, inalalayan niya ang apo. "Sa kolehiyo ka na," sabi niya. "Ako ang bahala sa damit." Umiling ang binata, hawak ang diploma na parang bagong plantsa.
Siya ang bahala sa pangarap, sabi ang guro sa likod, at sabay-sabay silang natawa. Pag-uwi, ibinitin niya sa pako ang kopya ng sertipiko katabi ng lumang resibo ng biniling batya. Sa dilim na dahan-dahang gumagapang, kumikintab ang papel at sa bawat pagdaan na hangin, kumakaway ito na parang pilantik ng bandila. Paalala na may mga parangal na mas masarap pakinggan kapag inilulubog sa tubig ng trabaho at ibinibilad sa araw ng paggalang. Kinabukasan, bumalik siya sa pamilyar na ritmo ng kusot at banlaw. Ngunit, sa barangay chat, may bagong mensahe mula sa paaralan. "Salamat, Aling Tasing, ang lupa ng entablado ay mas matibay kapag may paa ninyong lumakad dito." Pinatay niya ang telepono, ngumiti at ipinagpatuloy ang pagkukusot. Sa bawat bula, may larawan ng bagong mundo kung saan ang bulong sa aisle ay napalitan ng palakpak, hindi dahil sa yaman ng donor, kundi dahil sa dangal ng kanyang trabaho.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!